Nagisa ko na ho silang lahat. Ayan, gusto ko ho ngayon half cook lang. Then, lagay na natin yung pansit bato. Oh, ah. <laughs> Aking pusa, naamoy yung niluluto ko. Then, half cook lang yung aking pansit bato. Namimiss ko ho yung ano. Shout out ko yung aking kapatid. Diko, si Mer Alpapara, pag yan nagluto ng pansit bato na. Pag yan sinabi, Le! Kuha ka na ng lalagayan mo. Ibig sabihin, half cook na siya. Kasi gusto ko sa pansit kan pansit bato ay half cook lang. Ayan, lagay ko na lahat. Ayan. O, diba? Maya-maya, aahunin ko na siya. Ayan, naluto ko na rin ho yung atay. At yung aking pang toppings mamaya. Ayan. At lagyan na natin ng pamintang marami. Gusto ko ho maraming paminta. Ayan. Pag okay na siya, half cook na, kain na na. Yung ano po, yung dibdib ng manok ang nilagay ko. Dalawang piraso lang. Pinutol-putol ko lang siya. Ayan, thank you for watching.